Mga madam ko, ang aming ulam for today is, ano yan, GG. Ginawa ko lang siyang bilog-bilog, pero hindi siya bilog-bilog. <laughs> So, nilagyan ko lang siya ng sibuyas, harina, at saka malunggay. So, yan na siya, mga madam.
Yeah. Hi, bye.
May mga green-green siya kasi may malunggay siya, mga madam. Ayan. Tapos, nagready na rin ako ng aming sausawan. Ayan, suka. Ayan, suka, paminta, kalamansi, sibuyas, at konting asukal. So, ayan, ready na. Ayan ang aming ulam for today. So, may mga green-green siya, mga madam. Oh. <laughs> So, ayan, yung galunggong natin, ginawa nating okoy. Or bilog. Ang tawag dito, bilog-bilog ba? So, ayan. Isda pa rin siya, mga madam. <laughs> Ayan. Ayan, may mga green-green pa siya, mga madam. Ayan. Yan po ang aming ulam for today's video, mga madam ko. Tara, kain na po tayo.